Okay, so ang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nandito tayo ngayon sa San Jose del Monte, Bulacan, ano, sa Muzon, alas 9:30 ng umaga. So inaantay na lamang ho natin na magising yung ating minamahal na customer, okay, para masimulan ho yung ating trabaho. At kung inyo mapapansin, meron po tayo dito ng aircon ang tatak ay Astron, ayan no. Ito po ay ininstall na ng service center at pinagawa na rin ng ating minamahal na customer sa iba't ibang technician. Okay, then pabalik-balik ho sila, tatlong beses daw pabalik-balik. At nung nakaraang Biyernes, no, ito po ay ating ginawa, no, pagkatapos ho ng ating sinagawang pagsamba ng Jumaa sa masjid, sa mosque. So pumunta ho tayo dito, to the rescue ho tayo dito nung Biyernes, alas 3 na nga ho tayo, kaya hindi ho natin na i-vlog gawa ng naghahabol po tayo ng oras. So medyo malaki naging problema na ito mga kamaster, no? At kung inyong mapapansin, meron po tayong bracket sa taas. Yun. So ito po ang ating target ngayon. Ang ating gagawin ay ililipat ho natin itong outdoor unit na to dun sa taas. Ayun. So at paalala, sila na rin ho ang nagpagawa ng bracket na ito. Binigyan na lamang ho natin sila ng instruction mga kamaster, no? Para makatipid, si madam na ho ang nagpagawa ng bracket na ito. So ang tanong ay bakit ililipat pa sa taas yung outdoor unit na to, kamaster? Ano bang dahilan? So maya-maya lamang, no, magkakaalaman ho tayo. Isasabihin ko yung lahat-lahat ng mga dahilan kung bakit kailangan pang itaas, no, ilipat sa taas yung outdoor unit na to. Yan, alala lang ha. Yun.
Ah, tungkol sa bagay na yan, pinaghandaan ko na yan.
Na may service area na yung kanyang bracket mga kamaster. Okay? So tayo po muna ay magantay-antay ng sumandali dahil medyo mukhang tulog pa si na madam mga kamaster. Okay? Okay, so nabaklas na ho namin yung ano, no, yung insulation kasi papaabutin ho natin ng 3 meters. Pero may natuklasan ho tayo dito. Kung inyo mapapansin, ito ho mga kamaster, no, yan, no. Yung dalawang tubo, pinagsama ho nila sa isang insulation. Mantakin mo, bakit nila ginawa to? Ayan, no. Oh.
Oh no!
So pinagsama ho nila sa isang insulation. So mali ho yun. Kasi dapat, kaya nga ho dalawang tubo, dalawang insulation din ang ating gagawin dito.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Ang ating ilalagay. Ang nangyari ho, kaya ho nagkakaproblema dahil nga ho sa pinagsama ho nila yung isang insulation, yung dalawang tubo sa isang insulation. Eh magkaiba ho sila ng temperature. So yun ho yung ating ano, no, ating i-correct ngayon kasi may mga dala-dalahan naman tayo mga ano ngayon, may mga dala-dalahan naman tayong insulation. So i-correct ho natin to. Mali ho, maling-mali ho ito mga kamaster. Dapat Dalawang tubo, dalawang insulation. Individual ho sila mga kamaster, okay? So papaabutin ho natin siya ng 3 meters. Okay, ika-cut ho natin yon para mapaabot ho natin ng 3 meters mga kamaster, okay? So may mali na agad dito sa design ng ano na to, ng insulation na to mga kamaster. Yeah. Bubunutin ho natin to mga kamaster, no, kasi papalitan ho natin ng individual na tubo, na tubo na insulation. Tinipid ho, ayan, no. Pinagsama ho yung dalawang tubo sa isang insulation. So magkakaproblema nga ho. Ito pa do. Yan po yung aming ustad na si Khalid. Yun. Nung nakaraang Biyernes, tatlo ho kami dito. Sinama po namin yung isang naming ustad. So sila po yung mga matataas na may matataas na katungkulan sa masjid, sa moske. Pero magkagayon pa man, nais nila matuto. Yun. Yun o. Okay. Masya Allah, Masya Allah. Aywa. Okay. Yun. Tapos, itong bender, ipasok mo, ustad. Ito. Yan. Yan sa 3/8.
Pabaliktad. Iyo. Hindi, yung isa, yung isa. Doon sa isa. Iyo, iyo. Iyo, nadali. Pwede ba kasalang? Ayan.
2,000 years later.
Okay, so yung mga master, no, ayan, no, so pinalitan na ho natin siya ng individual na insulation, rubber insulation. Ayan ho. So dapat ho, paalala ha, nakahiwalay po ang suction sa discharge.
Tama sabi mo.
Huwag ho natin titipirin yung materyales para lang ho ay medyo lumaki-laki ang kita. So, 'di ba, magkakaroon ho talaga ng problema kapag pinagsama nyo ho yung tubo sa iisang insulation kasi magkahiwalay, magkaiba ho sila ng ano, ng tawag dito, ng temperature mga kamaster. So pinaalala ko lamang ho sa inyo sa ating mga kababayan na technician na huwag ho tayo mag-shortcut. Shortcut ho yung ginawa eh. Tsaka paalala, no, nasa medyo mataas tayo dito, medyo mataas. Yun, no. Ayan ha. So ayusin na ho natin to. Pinakita ko lamang ho sa inyo na pinalitan na ho natin siya ng individual na tubo na insulation mga kamaster. Okay?
A few moments later.
Okay, so natapos na ho tayo, no? Kaka-under lang ho ng alas 12:17 mga kamaster, no? Alas 12:17. Okay, so tayo po muna magantay ng mga isang oras. Obserbahan ho muna natin yung ating system. Okay, so kung kinakailangan mag-charge, mag-charge ho tayo. Ito na ho yung ating ginawa. Ayun, napalitan na ho natin siya ng bagong rubber insulation. Ayun oh, nadali ho. Dahan-dahan lang kasi tayo ay nasa taas mga kamaster. Okay, so pagkalipas ho ng isang oras, okay na ito mga kamaster, no? Ayun. Oh, ha. Yan, napakagandang ito ang napakagandang ginawa natin na ilapit yung ano, ilapit ho yung copper tubing sa at least standard na 3 meters, okay? So, ang tanong, bakit ipinarelocate ng may-ari yung outdoor unit? Unang-una, sabi ko nga ho sa inyo, itong aircon na to, ang nagkabit ho nito ay service center.
Tama sabi mo.
So, ito ho yung problema.
Okay? Siyempre yung bracket, bakal. Then ito naman ho yung pinagkabitan, bakal din, grills. So ikinabit yung baka ay yung bracket sa bakal, sa grills. Eh <clears throat> na ano ho to eh, na kinakalawang ho yan mga kamaster. At saka ang problema dito yung vibration. Yan oh. So kapag umaandar ho yung ano, pag umaandar ho yung unit, so mamalakas ho talaga ang vibration. Okay? So ito ho yung ginamit na bracket ng ating mga minamahal na service center mga kamaster. So paalala, ito po ay 2 taon pa lamang. Okay? 2 taon pa lamang. Pero tingnan mo naman, ang performance ng unit ay hindi na ho talaga nila napakinabangan na maayos yung aircon na to kasi pabalik-balik ho. Ang ginawa ho nila, pinagawa ho nila sa ibang technician. Ngayon, ang ginawa naman ng ibang technician, ito na, nagkawindang-windang na. Pati ho yung rubber insulation, nakikita niyo naman kanina, no? Yung dalawang tubo pinag-isa ho nila sa isang insulation. At nung nakaraang Biyernes nga ho, at talagang nagsusumamo ho ang ating minamahal na customer dahil nga ho si ma'am ay na-stroke. Kaya kailangan niya talaga ng sobrang sapat na lamig, no? Kasi nga ho, hindi na nga ho lumalamig. At nung Biyernes nga ho ay napag-alaman nga ho natin na talagang marami naging problema. Unang-una, may problema ho sa wiring. Pangalawa, may problema sa amount ng refrigerant. Pangatlo, nilinis na lang ho pansamantala natin yung condensing unit. Hindi na ho natin siya binlag gawa ng sabi ko nga sa inyo, alas 3 na pasado kami pumunta dito kasi nga emergency nga ho. Kaya hindi na namin na vlog. Okay, so alhamdulillah naayos namin ng Biyernes na yun. Kaya nga positive feedback ho tayo kay ma'am. At na-recommend ko kay ma'am na ilapit na lang yung ano, yung outdoor unit doon sa taas, no? Para ho mas maging efficient ho yung andar ng compressor kasi nga ho nung ating nakita, tingnan mo naman kung gaano kataas yung ano, no, yung elevation ng ating unit. So hirap na hirap po talaga yung ating compressor at napag-alaman nga natin, nandito si sir, nung chinek ho natin na talagang hindi po humahataw yung compressor. Okay, saksi ho yung ating minamahal na customer nung chinek ho natin. So nung afternoon, ginawa ho natin lahat ng mga makakain natin at alhamdulillah naging okay na ho lahat. Okay, so may mga irregularity ho sa installation ng aircon na to. Okay, mali ho yung aircon ikakabit nyo sa grills. Maling-mali ho yun. Kasi unang-una syempre, yung vibration ng unit nandun na. Pangalawa, eh pagmamayari ho ito ng barangay, ng government. So nakalitaw ho tayo. Ayan oh. Ba? Nakalitaw ho yung ano na to, yung unit na to. So maraming mga kababayan nating dumadaan dito na nayayamot kasi nga ho, eh 'di ba yung andar ng blower ay sobrang mainit. Okay, tas maingay pa. So yun ang mga hindi na-anticipate ng ating mga kababayan na service center na sana dapat ina-anticipate ho natin. Huwag ho natin ilalagay ito sa grills. Kasi alam naman natin na yung aircon may vibration. Tapos dito pa inilagay. Tapos sobrang tarik pa ng ano, sobrang tarik pa ng ano natin, ng ika nga eh tubo. So nawawala ho yung cooling efficient ng ating aircon. Kumpara nyo ho ngayon, no, na talagang nabawasan na ho yung ingay ng ating compressor kasi nung Biyernes sobrang ingay ho ng compressor, no? Sa totoo lang, sobrang ingay ho ng compressor. Alhamdulillah, naging okay na ho ngayon. Okay, so kinorek ho natin yung mga mali, no? At yung unang-una, yung power supply na ito, wala na namang balot. Ayan ho. Diba? So, ang ating minamahal na customer na lang ang daw ang magpapagawa nito. So, iniwan na lang ho natin muna siyang ganito kasi nga ho, si sir na ang magpapagawa ng electrical. Ang mahalaga dito, nailipat na natin sa mas malapit na area yung ating outdoor unit. Kasi nga ho, actually, pagka ganyan ho, kaya naman ho ng compressor pero hindi po pang long run, no? Hangga't maaari, yung ating installation, yung copper tubing length, yung layo ay hangga't maaari ay 3 meters, back to back lamang ho para mas nakakabomba ng maayos ang compressor. So ngayon, maayos na yung ating parameters. Okay, sabi ko nga, nung Biyernes hindi humahataw, 0.3 amperes. Ngayon, nung nalinis natin at na-charge na natin ng freon ay naging 6.5 amperes na mga kamaster. Yon, kaya pinalipat para mas maging cooling efficient ang ating unit at para mas tumagal pa kasi hindi na ho normal yung ingay ng compressor nung nandito sa baba. Maingay ho talaga siya mga kamaster. Parang hirap na hirap, no? Hindi nga ho humahataw eh. Hindi humahataw yung ating compressor kapag nandito sa baba. Kaya hindi mapalamig ng compressor yung kwarto, no? Hindi na enjoy ng ating minamahal na customer yung aircon niya. Bakit? May mga irregularity po sa installation. Okay? Unang-una, yung height masyadong matarik. Kita mo naman kanina kung gaano kahaba yung tubo. Hirap na hirap po yung ating compressor. Pangalawa ho, no, yung size ng tubo, no? Pinalitan daw ulit ng mga kababayan natin technician yung size ng tubo kasi nagkamali. O, base ho yun sa kwento ni sir. Pangatlo, yung isang insulation, pinagsama ho yung copper tubing na 1/4 at saka yung 3/8. Eh, magkaiba ho sila ng temperature. Hindi po natin sila pwedeng pagsamahin. Kaya nga ho individual eh. So magkakaroon po talaga tayo ng problema doon mga kamaster. Kita di man lang talaga na-enjoy ni madam.
Tama sabi mo.
Nung nakaraang Biyernes lamang talaga kasi nag-chat ho sa atin si ma'am. Sabi ni ma'am, legit ho. Kuya, legit po yung lamig kahit naka 26 oh, di ba? So tayo lang ho pala makakapagpatino. So binigyan ko na ho sila ng sukat, no, ng bracket na to. Then sila na ho nagpagawa niyan. Hindi na si Kamaster. Sila na ho para makatipid. So alhamdulillah, nasunod naman nila yung kahit papaano yung ating dinrawing na design. Okay? So okay na ito mga kamaster, no? Kaya paalala sa ating mga minamahal na customer na kung na hangga't maaari, no, hangga't maaari kapag ka magpapakabit ho kayo ng aircon, kailangan kung isosurvey po yun ng technician, nandun po kayo.
Para mag-share ho kayo ng idea. Pwede ba dito? Pwede ba dito? Hindi ba pwede? Hindi pwede. Kasi hindi pwede masunod yung technician, hindi rin pwede masunod yung majority, hindi pwede masunod yung technician, majority, hindi pwede masunod ang customer. Kailangan pinag-uusapan. Okay? So, pwedeng masunod ang technician sa ganitong issue, pwedeng masunod ang ating minamahal na customer sa ganitong issue. Okay? Dapat patas. Pinag-uusapan. Pero kagaya nito, hindi naman napag-usapan. Sabi nga ni sir, ewan ko ba, bakit dito nila inilagay yung aircon na to, wala naman silang kaalam-alam. So, syempre, ma-realize nila kung anong epekto kapag umandar na, malakas ang vibration. Kasi nga, ngayon pa lang nga lang ko eh, malakas ang vibration eh. Oh. Okay ba? So, yun lang, paalala sa ating mga minamahal na service center na kapag ka magsa-survey, kailangan i-record nyo sa mga customer na kailangan nandun sila para na pag-uusapan yung mga bagay na dapat pinag-uusapan na kung ano mga kabuti sa ating aircon the future. Kaya ho natin sa hinarap dito kasi mamaya magkaroon ng bahay dito. So at least, di ba, na-anticipate na natin na hindi tayo nakakaistorbo sa kabilang kapitbahay natin. Okay, so magpatayo man sila ng bahay diyan, at least hindi na ho tayo nakaka-disturbo mga kamaster. Okay na to. So tayo po ay aakyat muna dun. Okay, so nandito na ho tayo sa inaasahan ng nating 150 PSI mga kamaster. Okay na po ito. Okay, so yung electrical na to, no, si sir na lang daw ang mapapagawa ng electrical na yan. Sila nang maglalagay ng flexible na hose mga kamaster. So 150 PSI, okay na ho ito. Yun, tayo pa ay liligpit na. So paalala ha, paalala lang doon sa ating mga kababayan na technician, huwag ho nating i-install yung ating mga condensing unit sa grills kasi magki-create po tayo ng malaking problema niyan, vibration. Pangalawa, syempre yung rubber insulation, huwag nyo namang pagsamahin yung dalawang tubo sa isang insulation kasi nga ho, hindi ho talaga basta-basta lalamig ang ating aircon mga kamaster.
Tama sabi mo.
At yung ito nga, yung wiring, hindi pa nilagyan ng itong wire, walang flexible. Yan. Pangatlo, yung location naman ho ng indoor unit, napakahaba naman ho masyado. Yan ho, tapos sobrang tarik pa. Kaya yung ating compressor, hirap na hirap po talagang bumomba at hindi ho siya humahataw. Kaya hindi ho talaga napakinabangan ni ma'am ng maayos ang kanyang aircon.
Kulang kayo sa pagkain, kaya kulang kayo sa tapang.
Nagtiyaga ho talaga siya sa kakarampot na lamig kasi hindi ho talaga humahataw yung ating compressor at alhamdulillah, okay na po ang ating aircon mga kamaster. So maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.